Ay, maghiwa-hiwa tayo ng tinapay, oh. Ay, diba? Sobrang laki. Hiwa-hiwain natin yan, oh. Mm. Tapos ilalagay sa plastic. Mm. Mm. Aabutin talaga tayo nito ng siyam-siyam.
Ayan siya mga kalols, oh. Mm. Dami. Mm. Mm. Bek, ikaw yan?
Hmm?
Sabi ko, tinatanong kita kung ikaw yan <laughs> kasi nag, nagbibideo ba ako.
Ah, inano lang yung pang ano nila.
Itong isang klase. Oh, lalaki. Chop-chop natin. Patuloy natin mag-chop-chop. Hanggang matapos. Ba't kanya tinawag?
Hindi yung yung sa tubig ba ng ano yan tawag doon? Yung sa tubig, nilalagyan ng tubig para umano siya. Sumingaw, para oxygen ba? Ano ba yun? Yung tubig, para lalabas yung usok-usok niya. Parang nebulizer.
Ah, parang, ne, parang nebulizer. Ano ha? Air freshener yun eh.
Hindi, hindi air freshener.
Air killer? Ah, uh, air cleaner.
Parang ano yun, sa gamot yun. Yung pagka ina-asthma ka, di ba?
Ka, sa, mm-mm.
Yun.
Hinanap niya?
Hindi, pinaano niya nilabas galing sa kwarto niya. Pinalagyan ng tubig ba? Para umuusok-usok lang siya doon. Umuusok-usok lang sa sala. Yung tubig ba, nag-spray.
Mm-mm.
Sabi ko, sabi, akala nila lalagyan ng ano, pabango. Hindi yan nilalagyan ng pabango, kako gamot nilalagay dyan. Hindi naman yan yung kagaya yung inaano dyan, pinapabango.
Pinabuksan lang pala sa'yo.
Parang luma na itong tinapay na to.
Hindi ako makapag-edit kasi. Tingnan natin yung ano mo.
No, parang luma na.
Oo. Hindi, ngayon lang din yan. Init-init pa eh. Ewan ko lang kung bakit ano. Ayan. Daming Nutella. Hmm. Sukal. Bigas. Gatas. Ayan. Dami. Hmm. Balik tayo ulit dito sa paghihiwa-hiwa ng tinapay. At ayan, pagkatapos nito hiwain nito, ito sa dito. Hmm. Ayan siya. Ganyan ginagawa niya. Inaano dyan. Ayan. Binabalot dyan. Pakita natin.
Ano ba?
Ah, hindi kasi, no?
Oo. Siguro yung ajina niya hindi ano, matigas ngayon.
Mm-hmm.
Yung kulay.
Brown kasi ito. Brown kasi na harina. No? Ah. Mas maganda yung puti.
Mm. Shoo! <laughs> Ito tayo na may ano yan.
Sa YouTube to.
Ah.
Yan.
Ayun. Ano, ano na siya. Iba na yung ano. Dapat oo, palitan ito.
Hindi na mainit, no? Oh, ayan. Ayan na siya.
Ito na. Tapos na.
Ayaw na. Ah, finish. Yay, cheese. <laughs>
Ayan na, oh.
Ayan.
Ang dami na, oh.
Mm, mm, mm.
Ang dami na, oh. Ang daming tinapay. Tinapay. Tinapay nila dito.